Hello guys! Good afternoon mga kapusa! Magandang hapon po sa ating lahat. It's me once again, Sir Tudz. So ngayon lang po ulit tayo nakapag-videos ng ating mga alagang pusa. Ah, guys, kaya nga pala, ah, na-separate ko na po ulit si Blue. Ayan, magkasama na silang dalawa ni Pink ngayon kasi yung pong anak ni Blue ay uh, out na, no? So na-rehome na siya pareho, kaya uh, for almost uh, three months po na pag-aalaga ni Blue sa kanyang anak, ayun, siya ay atin nang nai uh, rehome sa, sa mga bagong may-ari na nag-aalaga na sa kanila ngayon. So nakikita natin guys, uh, magana silang kumain ngayon, and for about three months ngayon lang ulit sila nagkasama sa isang kulungan. Kasi nga ay naihiwalay natin pansamantala si Blue kasi siya ay nag nanganak, ano, and of course inalagaan niya yung kanyang anak, and ngayon nga ay uh, sila ay nakadispatch na. So naka-rehome na sila sa kanilang mga bagong may-ari. Kaya eto na ulit silang dalawa, ang magkapatid na si Blue at saka si Pink. Magkasama na ulit po sila sa isang kulungan, no? So nakikita natin na sila ay maganang kumain. Pinalitan ko nga pala yung pagkain nila guys ngayon. So ang kinakain na po nila ngayon ay organic, no? Hindi na po yung ordinary na cat food. So organic cat food na po ang pinakakain ko sa kanila ngayon kasi may advice ng ating uh, uh, advice po ng ating doktor nila na ang kainin na po ay uh, ipakain ko daw po sa kanila ay organic, ano, organic na cat food, since uh, medyo ilang beses na kasi sila na nagbuntis, no, especially si Blue. So paapat na yata na pagbubuntis niya at panganganak, and si Pink naman isang beses pa lang, kaya kailangan na natin silang pakainin ng uh, mga bagong pagkain na need nilang ng kanilang katawan. Pero ngayon guys, ayoko muna sila na magbuntis, so hindi ko muna sila pakakastaan and uh, pagpapahingahin ko muna sila, especially si Blue kasi nga ay medyo matagal na uh, sunod-sunod na nanganak siya. So luckily naman yung ating dalawang kitten na naging anak niya is parehong nag-survive. So si Gray at saka si Ta Try, no? So ando na sila sa kanilang mga bagong may-ari, and uh, ang ganda-ganda nila, no? Napaka-lusog and of course uh, napaka-cute nila at ang gaganda. So ay, uh, yun sa kanila guys. So ngayon guys, ayan, oh, kita nyo naman po, oh, sumisingit ang ating si Orange. Kung natatandaan ninyo sa aking mga previous vlog, si Orange ay yung uh, pusa na napulot ng aking pamangkin Na dinala sa akin at kung totoong cat lover daw ako kahit daw walang lahi ay alagaan ko. And yun na nga, inalagaan ko siya pero hindi ko siya ikinukulong. Ah, andito lang siya sa labas ng kulungan ni na Blue and lumaki na din siya, no? Ang laki na din, nakakatuwa na din siya and napakalambing ng pusang yan, si Orange, no? Talagang pagdating ko, sasalubong na agad yan. At pag tinawag ko ang pangalan niya, takbo na kaagad yan sa akin. Lalo na pag may dala akong pagkain. So ayun guys, maraming maraming salamat po for, uh, watching at sa panonood sa aking mga videos. So ngayon lang, ngayon medyo nakakapag-videos na ulit tayo ng, ng ganito kasi nga ay hindi na tayo may, masyadong busy. And ayan, nakita niyo naman guys, oh, si, uh, Blue yan, si Blue. So napakalilinis ng mga pusang yan. Every time na sila ay kakain after eating, uh, they make sure na talagang nililinis nila ang kanilang, ang kanilang katawan. So ganun ang mga pusa, no? Kaya talagang kailangan natin silang, uh, subaybayan at alagaang mabuti kasi yun ang kanilang routinary, no? So pagkakakain, maglilinis yan at maglilinis ng kanilang katawan. Kaya kailangan yung may-ari malinis din sa pag-aalaga sa kanila, no guys? So, uh, as you can see, yan ay si Blue. O, kanina pa siya na naglilinis. So magkasama na sila ngayon dalawa ni Pink sa, sa iisang kulungan, yung malaking kulungan nila. And so far talagang ayoko muna, muna na sila ay, uh, pagbuntisin para maka-, uh, bawi naman sa kanilang katawan at lumakas naman. So ayan naman ay si Pink guys. Oh, kita nyo nasa ilalim naman siya. So ganun silang dalawa ngayon. Nung unang pinagsama ko sila eh, uh, after a long time eh medyo nag-aaway. Pero ngayon naman, oh ayan oh, buddy na ulit sila guys. Magkasundo na ulit sila guys, no? So maraming maraming salamat guys sa panonood ng aking mga videos. Always remember, God is good all the time. So, uh, more videos to come pa po and uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. And please support my YouTube channel, Sir Tude iRec. So please, uh, subscribe on my YouTube channel. Ganun din po sa aking F B account, uh, Tude iRec, kung saan nandun po yung aking mga reels. So maraming maraming salamat po sa ating lahat. At, uh, God bless everyone. So maraming salamat po ulit. Yan po ang aking, uh, videos for today. Uh, ang ating si Pink at saka si Blue. So, so much for today's videos guys. Maraming maraming salamat po ulit sa pagsubaybay sa atin. So, thank you very much. God bless.